Natin si Diwata. Ayaw. Bawal talaga mag-video. Bawal siya mag-video kumakain. Ah, masarap ba?
Apo, masarap.
Hello, Diwata.
What is that?
Ay, oo. Kamusta ka na, be? Congratulations.
Okay naman.
Akala ko, sinuplada mo ako. Pero hindi ako hurt.
Kumakain ako.
Oo, naiintindihan ko yun.
Tapos pagod ako kasi galing ko ng Jinsan, nag-live selling dyan, wala pang pahinga, tapos ang dami pang alis. Siyempre, di ba tao lang din ako, di ba ako robot?
Tama. Correct. At saka deserve mo yun magpahinga, be.
Oh.
I'm happy for you.
Oo, di ba? Ay, yung pera, din.
Kaya nga ako pumipila dito, din.
Wala.
Kamusta ang pakiramdam na sikat na sikat na sikat ka na? Ikaw na talaga.
Hindi ko, ano, alam na sikat ako.
Gagawa kang plastic. Yung totoo.
Oo nga. Marami nagpapapicture pero hindi ko alam na sikat ako.
At lapitin ka na ng mga lalaki, aminin mo.
Marami nagpaparamdam.
So ano, dinededma mo? Nagmamaganda ka talaga ngayon?
Depende kung gwapo, tapos kailangan ko din. Why not, di ba? Di ba?
Oo.
Kailangan natin yan.
Deserve mo yun, de. Oo.
Kailangan natin ng vitamins. Minsan aminin mo, wag kang plastic, di ba?
Totoo. Totoo, totoo. Kailangan natin yan.
Pero sa kailangan biyaw, hindi pwedeng chops.
Oh, correct. Pero nga, I'm happy for you, eh. Kala ko huling-huli na ako sa pagba-vlog. Sabi ko, hindi, ilaban natin to kasi sikat si Diwata. Talagang mamaya i-birthday ko ang food mo. Gano.
Sige, honest review ha.
Oh, honest review, hindi walang plastic.
Ah, pwede mo akong i-bash, walang problema. Depende yan sa maramdaman mo.
At saka, di ba, alam mo naman yan, di ba? Sa panlasa ng tao yun.
True. Alam mo ako, kung dumating sa point na wala nang kumain sa hindi na gusto, walang problema.
Di ba?
Ay, hanap na ibang racket. Basta ako ngayon, I'll do my best para ikaunlad ng tindahan ko.
At saka yung soup, at saka soup. In fairness naman, yung 120, sulit na sulit. Sobra pa nga in fairness sa halaga ng 120 na only rice, only soup, tapos meron ka ng soft drinks pati. Sa lasa, kung ano yung binayaran mo, makukuha mo sa binayad mong 120. Ganon. Sarap siya, in fairness. For me, Diwata Pares Overload, it's a yes. Ganon.